Igit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong mga panahon iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga kasalo niya sa hapag. Mapalad ang makakasalo sa hapag sa kaharian ng Diyos. Sumagot si Jesus, may isang lalaking naghanda ng isang malaking piging at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng piging, inutusan niya ang kanyang mga alipin at ipinasabi sa mga inanyayahan, hali na kayo, handa na ang lahat. Ngunit nagdahilan silang lahat. Ang sabi ng una, nakabili ako ng bukid at kailangan kumpuntahan. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. At sinabi ng isa, nakabili ako ng limang pares na baka, at kailangan kong isangkaw para masubok. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Sinabi naman ang isa pa, bagong kasal ako kaya hindi ako makakadalo. Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon. Dagalit ito at sinabi sa alipin, Lumabas kang madali sa mga lansangan at makikipot na daan ng lungsod at isama mo rito ang mga pulubi, mga pingkaw, mga bulag, at mga pilay. Pagbabalik ng alipin ay sinabi niya, Panginoon, dagawa na po ang inigutos ninyo. Ngunit maluwag pa, kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, lumabas ka sa mga lansangan at sa mga landas, at pilitin mong pumarito ang mga tao upang mapuno ang aking bahay sinasabi ko sa inyo. Isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makatitikim ng aking handa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma mga kapatid, tayo'y marami ngunit nabubuo sa iisang katawan ni Kristo at isa't isa'y bahagi ng iba. Yamang mayroon tayong mga kaloob na magkakaiba ayon sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung pagpapahayag ng kalooban ng Diyos ang ipinagkaloob sa atin, ipahayag natin ito ayon sa sukat ng ating pananampalataya, kung paglilingkod, Maglingkod tayo. Bagturo ang tumanggap ng kaloob na pagtuturo at mangaral ang may kaloob na pangangaral. Kung pag-aabuloy, mag ng buong kaya. Kung pamuno, mamuno ng buong sikap. Kung nagkakawang gawa, gawin ito ng buong gala. Maging tunay ang inyong pag-ibig. Kasukwa man inyo ang masama, pakaibigan ang mabuti magibigan kayo na parang tunay na magkakapatid. Pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Magpakasipag kayo at buong pusong maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo sa inyong kapigatian at laging manalangin. Pumulong kayo sa pananailangan ng mga kapatid. Ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga-ibang lugar. Idalanin ninyo ang mga umuusig sa inyo, idalanin pagpalain at huwag sumpahin. Makigalap kayo sa mga nagagalap, makitanis sa mga tumatangis, magkaisa kayo ng loobin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tuguneng sa iyong kapayapaan. Diyos ko, ako'y alagaan. O Panginoon ko, ang pagmamataas. Tinalikdan ko na at iniwang ganap. Ang mga gawain na magpapatanyag. Iniwan ko na rin, di ko na hinungan. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Mapayapa ako at nasisiyahan, tulad niyong sanggol sa bisig ni inay. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, Ako'y aladaan. Taya lang ngayon, ikaw, o Israel, sa iyong Panginoon, magtiwalang tambing. Sa iyong kapayapaan, Deus ko, ako'y aladaan. Aleluya, aleluya, kayong mabigat ang pasan, ay kay Jesus maglapitan, upang kayo'y masiyahan. Aleluya, aleluya.